Guys, this is R J Lakwatsero. So, ayan. So, kulang na naman ako sa tulog dahil uh, overtime. So, natapos ko kagabi mga alas kwatro, madaling araw. So, ayan, uh, duty naman kasi may papagawa sa akin. So, ayan, napaaga. Alas nuwebe, uh, gising na. So, okay na rin. So, ayan, uh, may update ako sa mga katropa ko na tawag ito, uh, every three months na maglagay ng grasa. So, ayan, pinapakita ko anong trabaho ko dati. Ganyan din ako dati. Makikita sa screen ninyo na uh, di ko malilimutan bilang ratings. Umakyat din ako sa screen before. So, ngayon, pakita ko sa inyo yung ginagawa ko dati. Watch. Ayan, yung mga katropa. Spider-Man sila. <laughs> So, ayan. Marami yan sila. Ayan, doon na dulo. Ayan. Tawag niyan, Spider-Man. So, dati ginagawa ko rin yan. So, every three months, kung siya mang kontrata mo, nakatatlo ka dito. Akyat-akyatan. So, ayan. Ayan po. Ito po si R J Lakwatsero. So, ayan. So, ito yung bridge namin. Yan. So, ayan. Yan. So, papakita ko sa screen. Ganyan ako dati. Ayan o, sa screen na yan. So, tawag dyan, Spider-Man. So, lahat na nag-aaral ng nautical ngayon, sa pag-aaral mo, puting-puti yung suot mo. So, type A, may type B rin, uh, naka-black uh, pants. So, pag nandito ka na sa reality, so, kung pag inter-island boy ka, hindi ka dumadaan ng ganyan, Spider-Man. So, ayan, nais ko lang ipapakita ano ang tunay na reality buhay ng seaman, O F W, o seafarer. So, yan po yun. Every three months yan ginagawa. Eh kung nine months kontrata mo, ay natural, makatatlo ka akyat yan. So, teka muna, may nag-alarma. Okay. So, punta tayo dito. Oh, may barko. Yan. C P A niya, point seven, seven cables.
So, fishing boat lang to. So, destination, wala eh. Fishing boat. Alright. So, ito naman yung radar. So, itong radar na uh, E C D I S na ito, first time akong makahandle ng ganito na Tokyo K K. Ayan o. Tokyo K K. So, hindi ko kayo, hindi ko masyado kabisado ito. Pero anyway, makakar-, makakaraos din. So, so ayan. So, yung katropa natin, ayun po, nag-Spiderman po sila. At ingat-ingat na lang dahil uh, sana ayusin uh, yung pamilya nila. Uh, maganda yung paghawak ng pira, magkaroon ng negosyo para sa kinabukasan ng sa kanilang pamilya. So yan po yun, update ng seaman. So yan, kumakaway-kaway si George. Yan ang uh, partner ko sa uh, bridge. Yan. So George talagang uh, ano niya, pangalan. Tapos ang apelyido niya, Pinis. So tapos na, tinapos ni George. So yan po yung pangalan niya.
Oh my God!
So yun namang isa doon, yung si Borloloy. Taga Bohol yun. Adyo-adyo. Ahu-ahu. So yan. Ito naman si ano, uh, kababayan sa asawa ko. Uh, bandang Iloilo. Pero harap lang naman, parehas lang salita. So Ilonggo. Uh, nagapadayaw ka gid sa trabaho mo ya. <laughs> Talo ka ako sa anak kong salita Ilonggo kasi uh, sigurado Bisaya ako. Eh, siyempre Cebuano salita ko. Yung anak ko Ilongga. Kaya mahilig sa uh, pero tinuturuan ko rin uh, magsalita ng Bisaya. Pero ito si George talaga, marunong talaga itong Bisaya kahit uh, Iloilo ito. Sanay na rin kausap sa Bisaya ito kasi dumaan din ito in Thailand eh. Ayan. So, sa lahat ng may pamilya ni George o uban pang kasamahan sa seaman, so lalo na, so okay, pasok lang. So lalo na yung mga pamilya, nanay, tatay, ingatan yung pira ng mga anak ninyo dahil ganyan yung trabaho. So ito po yung second engineer namin. Yan. Second engineer namin yan. So welcome to my vlog, R J Lakwatsero. So yan. So lahat ng mga anak ng seaman, kailangan nanay, tatay, mag-ingatan yung pira dahil hindi biro ang buhay seaman. Yan, ang tawag po niyan, Spider-Man. So yan. So Dati, umakyat din ako niyan. Dati. Uh, last two thousand thirteen. Kasi two thousand fourteen ako nagsimula international na eh. Officer. Ayan. So, dapat mag-ingat ang pira, huwag iwaldas-waldas dahil yan ang buhay talaga ng seaman. Pahirapan. So, don't forget to subscribe ulit. R J Lakwatsero. Salamat po.